Sa bidyong ito, ipapakita ko sa inyo ang mga magagandang tanawin dito sa bundok kung saan tayo naglakbay. Ako si Loverboy at ito ang kwento bago tayo naligaw ng daan. Sa aking paghahanap ng matutulungan ay napunta tayo dito sa bundok na hindi natin kabisado. At kahit sa sobrang init, pagod na ating pinagdaanan ay makikita natin ang magandang tanawin dito sa bundok. Ang bundok na ito ay parte pa rin ng Misamis Oriental. At sa sobrang ganda ng paligid, sa dami ng mga punong kahoy dito sa bundok at mga ibon ay may mga bahay pa rin talaga na kubo na ating mga nakikita, kung saan nakatira ang ating mga kababayan na mas pinili ang bundok na tahimik at payapa.